Exciting at medyo nakakakaba ang ating vlog for today at by the way, welcome to another negosyo vlog or daily negosyo vlog. At isang nga palang magandang araw, good morning sa inyo from here, Naujan, Oriental Mindoro. Isang magandang araw kasi walang masyadong ulan at saka medyo mainit talaga ang panahon, magandang hangin. Masarap, I mean maganda ang panahon in general. By the way, bakit nga ba medyo nakakaba at exciting ang vlog natin ngayong araw na to? Kasi merong dagdag na menu na ititinda natin sa ating maliit na food stall doon na para sa mga students. Ito yung budget meal na ito yung sariling version ni Ma'am Shiliv ng Korean fried chicken wings, Korean style. Ayan, tingnan nyo ito. Ito guys, tingnan nyo. So yan yun, nagluto kami ng hindi ganun karami kasi first day lang, kaya medyo challenging. Ang isa nga pala sa reason kung bakit medyo nakakaba is, siyempre hindi namin alam kung bebenta, kung may bibiling students ngayong lunch break. Kasi wala naman akong tarpaulin, hindi ako nakapagpa-print ng poster. Siyempre, susulat lang natin sa parang illustration board sa chalk. Tara guys, tingnan natin kung bebenta. Samahan niyo ako. So, Tita Liv, ayan, no, nakaliligo lang, hindi pa nakasuklay. Bebenta ba yung iyong bagong ano ngayon? Hey, camera, look at the camera muna. <laughs> Look at the camera. Ayan, no, bebenta ba? Kahit isa lang makabenta, okay na? Sold out daw. So, tingnan natin. Mura lang kasi, 65 lang. Although, hindi pa rin masyadong affordable ng students, pero baka sakali may maka-afford na students, yun yung 65 pesos lang kasi, rice and ulam na yung fried chicken nga na yon. And siyempre, para sa mga family mamayang gabi, siguro may bibili rin ganon. But for now, students muna, try natin. At yun, by the way, kasama natin si Kuya Dirk para magtinda kasi bakasyon pa naman siya kaya tutulong si Kuya. Kuya, ready? Let's go. Ayan si Kuya naghahakot na ng aming pantinda. <laughs> May palamig siyempre yung sauce ng ating burger steak. Si Mami naka-ready na rin, naghakot na rin mga paninda natin. Let's go, open na tayo! Yung so far si Kuya ang aming runner at nakabili na siya ng mga kailangan dito at si Mami ay nagtitimpla ng kanyang special juice for today. Ayan. Ayan, at may juice na tayo ngayon sa ating maliit na pwesto. At atin nang i-open yung ating, to sarado pa kasi, open natin to. At sinulat lang natin dito yung ating, ayan, ang nakalagay ay today's special Hawaiian Overload with yung buy one take one, 135. 130 lang, buy one take one na yun. And then Korean style fried wings, 65 pesos. Yan, nakalagay lang dito. Display natin sa harap. Tara. Ayan guys, i-open na natin yung pinakaharap. At ito yung sabat niya. Ayan, open na tayo officially. May bibili na. Baba mo na, yan. Yun, nagluluto na rin tayo maraming patty kasi syempre hit na hit yung ating burger steak sa mga students. At syempre yung bago nating menu, yung Korean style na fried wings, subukan natin. Open na tayo guys.
At yan si Kuya Dirk nagsiset up na ng mga upuan tsaka table para sa yun, nahulog pa. <laughs> Natanggal na parehas. Anyway, nagsiset up na si Kuya para sa mga students na kakain kasi within 30 minutes o mga 25 minutes palabas na yung mga students ng AGMA. And si Ma'am Shilib nagpe-prepare na rin, syempre yan, naka-apron na rin. And ako nagpe-prepare na rin ako ng patty para sa ating burger steak. Ito yung ating sulat, display natin to. Are you ready? Sarap? Yung mga pamangkin, dinidikit na ni Tita Liv New yung ating signage na meron tayong Korean style chicken wings. Ayan. Kasi dito, hindi pwedeng ilagay dito sa kabila kasi meron tayo ditong display ng cheesy hotdog overload tsaka meron tayo ditong nachos overload. Ayun, ang first customer ng kay maming bagong menu na chicken wings Korean style ay si Ashley. Nasuki natin sa burger steak. So nagpalit siya ngayon. Prepare si Ma'am ngayon. At syempre si Gab na laging suki natin. Everyday ang bumibili dito, kahit sa hapon, kahit hindi, kahit walang pasok. Burger steak or Korean style chicken wings? Burger steak. Isang Coke. Kaya si Gab, Ashley, prepare lang namin Ashley ah. Hindi na satisfied sa isang chicken lang. Bibili rin ng isang burger steak si Ashley. Yung isa sa pinaka-original suki natin. Ayun, ang ating second customer ng Korean style chicken wings. Ay, ano ang name mo next? Pauline, nakalimutan ko naman si Pauline eh. At saka sino nga name mo nga, Toy? Si Jaime. Second customer natin ng chicken wings Korean style. Thank you. Yan, piniprepare na ni Ma'am Siri.
Ilan kay ano?
Kay Ashley, ito, ay, may dollar. Ayun, may dollar pa yung bayad niya. Ang taray ng customer natin, may dollar pa yung pambayad niya sa ano, nagkamali ng hugot. Ayan. Si Russell, tsaka yung kapatid niya si nagtatago. May camera siya yun, may camera siya. <laughs> Ayun. Thank you, ah, thank you.
Magkano po itong two-piece burger steak?
49. Ayan, thank you, Russell. Pre-prepare na ni Tita Liv nyo ang Korean style chicken fried wings. Ayan, chicken wings. Fried chicken wings. Chicken, fried chicken wings. Thank you.
Magkano po yung juice niyo?
10 pesos lang. Thank you tayo, ha. Thank you, Jaime ha. At yun, ang unang bagsak ng mga customers ng mga taga-AGMA ay katatapos lang, unang rush. Si Tita Liv New ay na-busy at may tatlong order ng meals ng chicken wings Korean style.
Fried chicken wings Korean style. At may tatlong order nun. At syempre, yung forever na lagi ng patok, yung burger steak, syempre, ng karamihan in order. Pero so far, so good. Yung nakatatlong meals na agad ng tag 65 pesos. Yung chicken na, again, yung tawag doon?
Korean fried chicken.
Korean style fried chicken wings. Ang haba kasi ng pangalan. Anyway, masarap kasi.
Korean fried chicken.
Inuulam namin kasi sa bahay. Sinubukan muna namin ilang araw muna namin try yun para hindi pa bago-bago lasa. Sinubukan ni Tita Liv nyo na iba't ibang araw gawin para hindi kung titingnan namin kung hindi magbabago ng lasa. At hindi naman nagbago ang lasa, kaya sinerve na namin ngayong araw na to. Ba, Tita Liv? Kuya, busy sa likod at saka si Daniel kumakain sa likod. Yun, si DNL Vlogs. Andun, yun. O, diba? Yan ang kagandahan sa ano. Sa nandito yung both parents niya at saka yung school malapit. Saka yung pwesto ng tindahan malapit sa school ni Daniel. So dito na siya kumakain, hindi siya nagbabaon. O, diba? Walk lang. Siguro mga 3 minutes to school lang nandun na si Daniel. Yun, oh, yung gate oh. Really, literally malapit sa gate. Anyway, maya-maya siguro yung second bagsak kasi mga students hindi pa lahat naka-break.
Pala tayong ano, totoan.
Ayan, nagtatago na po ng ano. Nagtatago na po ng mga buo-buo. Kaya nangolekta na si Tita Liv nyo ng medyo bills na buong 100.
Asan yung pan mo dito kanina? Ay, kinuha.
Yun mga pamangkin, sobrang unfortunate nga lang ay ang lakas na sobrang ng ulan kasi umuwi kami at 1 o'clock kasi usually nag-lunch kami ni Ma'am Shilipo, ni Tita Liv nyo sa bahay. Kino-close namin yung shop ng 2 hours. Bumabalik kami doon ng alas 3 kasi mag-start ang night market. Pero unfortunately guys, sobrang lakas ng ulan ito. Sobrang lakas ng ulan. I don't think marami pang mamamasyal sa plaza ngayon. Sobrang dilim ng langit, sobrang dilim ng ano, ng sky. So, probably, parang nakaraang araw na naman, mag-uulan, walang masyadong customers. Maganda na sana yung momentum kanina kasi may bumili na ng ano eh, ng fried chicken Korean style. Yan. Ganyan talaga, kasama yan sa pagnegosyo guys. Kaya sa mga may-ari ng small business dyan, gaya ko, na maliliit na negosyo, mga food stall, ganyan talaga, bawi-bawi na lang pag maganda panahon. Hindi maiwasan yan, minsan kanya maganda ng momentum, bigla yung panahon magbabago, mawala yung benta natin. Nakakalungkot pero kailangan natin tanggapin ng, what do you call this, ng buong buo. Kasi ganyan talaga ang kalakaran. That's normal. So, isipin na lang natin, bawi tayo pagka maayos na yung panahon. Bawi tayo. Definitely, wala mga pamasyal sa plaza niyan.
Yun mga pamangkin, good thing is tumila yung ulan at yun, nakapag-operate ulit kami ni Tita Liv nyo. Akala namin hindi namin makakapagbukas ngayong hapon, pero ngayon gumaganda na naman ang benta kasi may mga estudyante na lumabas at may mga umorder ng mga special burgers. Pero yung ating Korean style fried chicken wings, hindi pa natin na ialo kasi nabasa yung ating ito. Oh. Nabasa kayo na wala kami. So ngayon pa lang namin i-display ulit. Pero hopefully mamaya may mga bumili ulit para maubos natin yung ating prepare. Siguro pang 6 na meals lang yung prepare ni Tita Liv niya. Tara, prepare natin itong order ng mga bata.